Sir, ah, tulungan mo akong ipaliwanag dito dahil yung mga tao yung nagagalit na sa akin. Dahil ang binabalita namin, puro increase na lang eh. Wala bang rollback <laughs> ng presyo ng oil product? Ano nga ba talaga nangyari? Bakit po sunod-sunod ito?
Ah, Sir Mike, ito ho ay uh, unang-una dala na rin ho, dara, dala na rin ho ng nangyayaring gulo, no, sa Red Sea. Yan ho ang ah, impact ho dyan ay tumataas ho ang freight cost at saka insurance nung ah, shipping industry.
Red, Red Sea, isa, sa Middle East, ibig sabihin.
Oh. Oh, yan ho ang una hong epekto niyan. Ang pangalawa ho ay ito hong ah, ginagawang pagbabawas ng OPEC Plus. Ah, ang, ang kanila hong plano kasi, eh, ngayon hong first quarter, eh, tatanggalin ho nila ang kanilang production ng around two point two million barrels per day.
Wow.
Yan ho talagang dalawa ang medyo, ah, well, may mga usapin ho na ah, may mga threat na mag-i-ease na ang ah, interest rate ng U S. Pero yan ho ay kaya namang dalhin in the end. Ito talagang mabibigat talaga yung nangyayaring dalawa. At ah, yan ho ang nagka, nagko-cause ng sunod-sunod na pagtaas.